Hello mga kalaki, good morning po. Alas 8 po ng umaga at ayan, welcome to Gabaldon. Andito po tayo ngayon sa Gabaldon, mga kalaki. At syempre po malapit na po tayo sa, ito po yung way na papunta po ng Nueva, sa amin dyan, papunta Cabanatuan, Bongabon. At ito naman po yung papunta po ng Aurora po, Dingalan. Ayan mga kalaki, so 3-digit lucky numbers po tayo ngayong umaga, mga kalaki. Umpisahan po natin sa Malaysia, 127, Dubai, 338, Hong Kong, 926, Singapore, 859, China, 314, Texas, 208, Israel, 965, Las Vegas, 115, Alaska, 774, Saudi, 231, Japan, 511, Italy, 629, Germany, 722, Korea, 314, Greece, 825, Canada, 110, Mexico, 971, Australia, 738, New Zealand, 644, India, 218, Philippines, 096, Thailand, 738, Taiwan, 722. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Ang ganda ng mga bundok ko. Yan po ay mga 3-digit lucky numbers. Pwede po yan sa Lotto Abroad at Lotto Pilipinas po. Mga 3-digit po yan. Pwede po sa national mga kalaki. At i-rumble nyo po, okay? Welcome po. Samahan nyo po ako mamaya at pupunta na po tayo doon sa Dingalan, Aurora. Good luck!